Sanitation standards, gloves are required in touching ready-to-eat foods.
May gloves o walang gloves, pagdating ng takdang panahon, kukunin din ni Lord.
Parang kondom lang yan. Kung gusto mo ng proteksyon, magsuot ka. Kung gusto mo maramdaman ang pagmasa, aba, mas masarap yung wala yan.
Yung iba gumagamit nga ng gloves pero kung saan-saan naman humahawak.
Hi guys! Tanungin ko kayo. Real talk lang ha. Marumi na ba talaga pag kinamay natin ang uh, paggawa natin ng uh, tinapay na hindi tayo gumamit ng gloves?
Hello, kumusta ka? Okay. Guys, itong ating, uh, itong isi-share ko sa inyo guys ha, ito ay uh, pangkaraniwan at madalas nangyari uh, sa ating uh, mga baker dito man sa ibang uh, bansa. Dito kasi guys, uh, halimbawa, hindi ko sinabi na, ah, disclaimer ha, hindi ko sinabi na huwag tayong gumamit ng gloves.
Yes!
Hindi ko sinabi ha. Kasi hindi naman po lahat ng uh, company or gumagawa naka-gloves lahat. Oo. Pero may mga company talaga na policy talaga nila hindi pwedeng hindi gumamit ng gloves dito man or sa ibang bansa.
Yes!
Oo. Pero guys, ibang bansa man o dito, meron din talagang hindi gumagamit ng gloves. Oo, ay kayo naman, hindi ba kayo mahilig manood na meron din talagang mas komportable sila sa paggamit nila o sa paggawa nila na hindi sila gumamit ng gloves. Halimbawa, umpisahan natin. Pag, guma- pag gumawa tayo ng tinapay na malambot o di palaman, pag ginagamitan natin ng gloves, sabihin na natin uh, ensaymada or Spanish, pag gumagamit kasi tayo, uh, kukuha tayo ng palaman, hindi natin napo-form ng maayos. Oo. Basta, ang uh, para lang sa akin, bago tayo magsimula na hindi tayo gumamit ng gloves, kailangan malinis at sanitize talaga ang ating kamay. Yan talaga ang lagi kong sinasabi sa ating video na halimbawa wala kang gloves na ginagamit, kailangan talaga na uh, malinis, malinis talaga. Although pag meron man talaga sa company natin na required, ha, required na ano mang gagawin natin sa loob, kailangan talaga magagamit tayo ng gloves. O wala na tayong masasabi doon. Talagang dapat talaga tayong sumunod sa mga palisiya. Oo.
Yes!
Pero ako bilang uh, home bakers or uh, matagal na ng baker, uh, naranasan kong gumamit at hindi. Oo. Doon tayo muna sa gumamit. Dahil uh, required sa amin na gagamit kami ng gloves dahil uh, Kahit pamara- pangmaramihan o mass production, talagang gumagamit kami ng gloves. Hindi ka pwedeng uh, sumuway doon sa policy, uh, company policy. Pero, hindi lahat naman ng klase na hindi natin ginagamitan. Halimbawa, sa mga luto ng tinapay, hindi talaga pwede, wala ka talagang lusot dyan dapat. Dapat talaga may gloves para sa akin, may gloves. Pero pag gagawin pa lang natin na iluluto pa natin sa oven, pwede na rin yun na wala tayong gloves. O, nakadepende yan sa atin, nakadepende sa gumagawa yan. Kahit dito manood ka dito sa atin, lahat ng mga napapanood natin sa ibang bansa, meron din talaga na walang gloves. Hindi ibig sabihin na kinamay natin ang ating uh, paggawa, marumi na. Marumi na ito. Hindi po, depende po yan, depende po yan. Ay, sino bang uh, uh, nakakaranas dyan na nag-gloves o hindi? O, uh, normal lang talaga yan. Eh, dito naman sa atin talagang kahit i-compare pa natin sa ibang bansa, may mga bagay talaga na magkaiba. Oo, may traditional talaga at mayroon din talagang sinusunod kahit dito sa atin. Oo. Ayun lang ang masasabi ko sa lahat ng uh, gumagamit or hindi gumagamit na nagreklamo yung iba, sa mga lalo na sa ating mga customers, mas sosyal naman din talaga na. Halimbawa, may mga namimili na dyan, may namimili na sa ating mga tinapay. Mas napa, napakaganda talaga na meron pa tayong uh, nakamask pa tayo at naka-gloves pa tayo. Siyempre, dinadampot natin ang ating uh, mga tinapay at ibigay natin sa ating customer. Normal lang po talaga yan. Napakagandang tingnan. Pero pag uh, nasa atin na yan, kung may bumibili sa atin, nandyan pa sa harapan natin ang customer, kinakamay lang natin, tapos may magreklamo, wala po tayong magagawa talaga. Talagang uh, required talaga yan, lalo pa dyan. Eh, nasa inyo na yan kung talagang gusto nyong humina ang inyong uh, negosyo dahil lang dyan, kasi dito sa bansa natin, uh, hindi naman talaga maiwasan natin, napakamasilan, lalo na sa mga Pinoy natin, oo, lalo na dyan. Oo, eh, kung ang ating mga kadayuhan nga, payag lang sila na uh, kinakamay. Meron nga din talagang masyado ding istrikta yung ating mga turista din talaga, oo. Ngayon, yan ang uh, aking uh, ma-share sa inyo guys, ha, na hindi lahat po uh, gumagamit. Kahit nakapanood pa kayo ng yan, may gumagamit, gumagawa ng fondant cake, hindi sila nag-gloves, nagkakamay lang, may nag, uh, nagpo-frosting ng cake. Hi- oo, hindi sila nag-gloves. Ang masabi ko lang kasi, once na nag-gloves ka, kailangan din dyan ka lang sa pwesto mo. Dyan ka lang mismo. Eh, nag-gloves nga tayo kung saan-saan tayo pumupunta, so ano-anong sinisingit natin gawin. Hawak ng cellphone, oo, di ba? Hawak kung ano-ano, naka-gloves. Gawa tayo ng tinapay. Sigurado yan. Sigurado magkakaroon na rin yun ng ano, ng uh, makontaminate na rin kasi hinahawak natin kung saan-saan eh. Mas maganda pa rin, accurate, nag-gloves tayo, diyan ka lang pwesto.
Para hindi tayo magkakaroon ng uh, contaminate ang hinahawakan natin sa ating uh, paggagawa at gumagamit pa. Unlike doon sa wala tayong gloves na gumagawa tayo ng tinapay or ano man, mga palaman, pag-frosting ng cakes, mga kung gagamit man tayo ng uh, ano talaga, ng uh, gloves, yung food grade syempre. Food grade ang ating gagamitin. Oo. Eh kayo ba, nakakita na ba kayo na gumagamit ng, makagamit lang ng gloves eh, ang ginagamit yung pang-construction? Oo. O, eh, mag-comment <laughs> kayo. Mag-comment kayo dyan guys. Oo. O kaya panlaba. O, di ba? Hindi rin maganda eh. Kailangan, once nagagamit tayo ng gloves or either uh, plastic na clear, eh yung pang food grade. Food grade talaga gagamitin natin kasi ibig sabihin, angkop doon sa ating ginagawa. Hindi doon sa nagmamasa tayo ng tinapay para lang sabihin may gloves, gumagamit tayo ng gloves pang construction or nagamit panlaba. O di ba hindi rin maganda talaga tingnan? Oo. Kaya eh, mahalaga pa rin na malinis ang mga gamit sa ating paggawaan. Napakahalaga yan. Napakahalaga talaga yan. Kasi isa rin yan dahilan na amagin kaagad ang ating mga produkto or ating mga tinapay. Oo, ganun talaga. Isa talaga yan. Kaya dapat talaga malinis ang uh, paikot sa ating mga gawaan, sa ating mga displayhan, or lalo na sa mga luto na nating tinapay, ang ating mga lap, uh, lalagyan, mga tray, mga lapagan na yan, kailangan malinis. Nag-gloves nga tayo, ang ating mga gamit, hindi naman to naka-sanitize or uh, hindi malinis. Sa madaling salita, hindi malinis. Oo, alam naman natin, lalo pa pag uh, may mga langaw na dadapo dyan. Yan ang uh, simula ng mga magkakaroon kaagad ng amag ang ating uh, mga tinapay. Oo. Kaya guys, ang masabi ko talaga dyan, kayo guys, uh, mag-comment kayo, comment down below kung sang-ayon ba kayo na hindi na dapat mag-gloves sa paggawa ng tinapay or kailangan talaga mag-gloves. Basta para sa akin, nakadepende yan. Nakadepende. Kung komportable ka na walang gloves, kailangan siguradong malinis ang iyong kamay at wala kang ibang hinahawakan. Kahit na may gloves ka pa, baliwala rin pag nag-gloves ka nga, kung saan-saan ka naman nagdadampot ng kung anong dinadampot mo doon. Minsan pa nga nakadampot ng basahan. O, habang nagagawa, nag- naghahawak ng cellphone, di ba? Hmm, hindi mo maiwasan na may customer talaga tayo na maarte. Kung may aktual na makikita tayo ng ganyan, o halimbawa nga lang, ah, di ba? Manunood kayo ng mga gumagawa ng mga tinapay o ano man, mga pizza na yan. Maniwala kayo guys, take note, meron kayong nakikita na hindi gumamit ng gloves. Kahit na dito sa atin o sa ibang bansa man. Oo, meron talagang ganyan. Ibig sabihin lang noon, hindi lahat marumi. O hindi tayo gumamit ng gloves. Basta nakakasiguro lang tayo na malinis ang kamay natin. Yung iba pa nga, Bago talaga magsimula sa kanilang ah, trabaho, talagang alam niyo kung saan sila tutungo sa pagpasok pa lang sa planta. Ah, pupunta ka agad doon sa lababo, nandun yung mga sanitizer natin, nandun yung mga panglinis. O yung iba pa nga, nagpapalit pa nga ng shoes. At doon pa nagbibihis. Oo. Pag wala kang, ah, wala kang gown, wala kang, ah, head caps, wala kang mask, hindi ka pwedeng pumasok. Oo, totoo yan. Kung walang nak-, walang pinoprovide sa inyo ang company at winala mo yan, na hindi mo yan na uh, iniingatan, sigurado yan, magkakaroon ka ng penalty. Oo, ganun talaga. Pero sa pangkaraniwan, pangkaraniwang, ah, bakery lang, mas maganda din naman. Mas maganda din naman na gumamit tayo ng, ah, gloves kung kinakailangan. Oo, lalo na pag mga luto na. Huwag magsando. O, isa pa yan. Isa pa yan, halimbawa ha. Ah, disclaimer lang ha. Disclaimer lang. Kasi yung pawis natin, oo, yung pawis natin paggawa. O, disclaimer lang dun sa mga gumagawang na nagsando ha, oo. Maliban lang pag mabilisan. Pero ako talaga, nung nagtrabaho ako sa isang, ah, company, ah, bawal talaga ang, bawal nga ang, ah, damit na, ano eh, na maikli ang, ah, manggas o yung manggas sa dito natin, sa braso. Bawal yan. T-shirt na mahabang manggas. Oo, at kailangan talaga naka, naka ano pa, nakasahod pa, mayroon pang clear na mouth, ah, hairnet. Oo. Pag wala ka niyan talaga, ah, pangit din tingnan. Kung sa maliit na bakery man halimbawa, ah, mas maganda na naka-proper attire din tayo.
Yes!
Ah, huwag nating, ah, huwag nating kalimutang magmask. Halimbawa, nagkukwentuhan tayo, habang gumagawa. Hindi naman talaga natin maiwasan na matatalsikan, ah, ng laway ang ating mga ginagawa. Oo. Isa rin yan talaga, isa rin yan talaga na kung kinakailangan magmask ka, kung kinakailangan lang naman, o magmask kayo halimbawa. May nag-, ah, hairnet, isa pa yan kasi nalalaglag din yung buhok. Oo. O halimbawa man yan ay pag napunta sa ating tinapay yan, o, ah, disclaimer lang ha, ito naman talaga real talk lang to ha. Mas maganda talaga na gumagawa tayo lalo pa pag, ah, sabihin na natin, ah, nagla-live tayo halimbawa, ah, proper uniform talaga dapat. Mas, ah, maganda tingnan, oo, mas maganda na, oo, ah, professional tayo tingnan eh pag ganyan, ah, na gumagawa tayo.
Yes!
Pero pag yan naman ay, ah, gusto lang ninyo talaga nga may enjoy, nasa inyo naman yun, wala namang problema dun eh. Kasi hindi naman talaga, ah, penalty yan kung, ah, ganyan ang isusuot natin or, ah, gagamitin natin na nagagawa tayo. Pero mas maganda kasi na kumpleto pag gumagawa tayo ng, ah, halimbawa mga pagkain, oo. Minsan pa nga, ah, pag napunta tayo sa palengke, may nakikita pa nga tayo nagtitinda na mga lutong ulam pa, nakahubad pa. Eh, di ba, eh, may mga maarte talaga na, ay, ayoko dyan bumili kasi ganito.
ah, pagkain ng ganyan, nakahubad pa. O di ba hindi rin talaga maganda tingnan. Pwede naman pag out mo, o pwede ka na mag, mag-ano diyan, maghubad-hubad kung baga kung gusto mo talaga. Okay? O, okay guys, yan lang ang ating, uh, paano about sa gloves sa atin. Uh, sino man naka-experience ng gloves o hindi, sino man nga nagsuot ng proper uniform bago maggawa uh, sa ating, bago pumasok sa ating planta, or uh, ayaw nyo bang magsuot ng ganyan, or uh, eh, mahirap din yan pag hindi tayo susunod na mamasukan lang tayo, di ba? Pero pag may sarili na tayo, i-apply din natin sa ating sarili, i-apply din natin, mas maganda. O, di ba? Okay lang pag hindi ka, pag kayo-kayo lang, walang nakakita, pero hindi rin na ano eh, hindi rin pangit din. Oo, maganda na nga maging uh, tapat lang tayo sa ating uh, negosyo. Oo, mas masarap isipin na naging tapat tayo sa ating uh, mga binebenta or uh, sa mga customer natin kasi diyan talaga tayo babalik-balikan. Okay guys? Peace. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana nakabigay din ako sa inyo ng idea. Pero maraming maraming salamat din talaga sa inyo lahat guys, sa inyong support, sa ating mga ka-baker. Maraming maraming salamat sa inyo. For more baking content, huwag kalimutang i-share, i-share ang ating mga videos, sa ating mga sa ating, uh, huwag kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S N J at ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat guys. Happy baking!